Para makita kung kasi meron na tayo natanggap na report na may mga problema. Ito, maliwanag maliwanag dito. Ito yung sinabi sa atin ni Chairman isang barangay dito, ay sinabi sa 200 metro. Net, halos mas mahigit 2 metro, hindi ginawa. Hindi linagay na sira. Basta't wala na talagang linagay. Pero pag titignan nyo yung report namin, ay dapat completed na ito. Nakalagay doon na inspection, completed na ang problema. Tapos, hindi lamang, hindi ito, hindi wala, ito naging kasama na ghost check na itong, hindi lang itong may oh, butas pala itong dike na ito. Dapat buo ito. Sa report na completed ito. Bukod pa doon, may question sa CAD ng ating flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, sa ilalim naman. Dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na ulan dito? Na malakas? Yung bagyo. Yung last time yung bagyo.
Habagat.
Mga habagat po.
Oh, yung habagat dito.
Nagbabaan na sa
Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Hanggang tayo lahat, puro parang swamp na ito, hindi na puro tubig lang ang makita mo. Kaya dapat, ito, alam na namin, this was what was this, sinong kumpanya ito?
St. Timothy.
Oh, St. Timothy ito. St. Timothy, ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gaano kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Hindi bale, kaya gagawin namin, ngayon na naalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan na eh, at marami nang nagsusumbong. After, basta kayo, huwag gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control.
Drainage.
Oo, sige, magano kayo, mag-report kayo. Pag paulit-ulit yung report nyo, report nyo sa akin, report na kay Gob, report na kay Ko, lahat ng ano, report na ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito ang pera. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong dike?
Yung
Hindi, ito yung nabuo na,
Yan po yung
Isang beses
21.
Tapos lumipat po doon sa dulo.
Isang beses lang.
Anong, tapos gano'ng katagal sila nagtrabaho doon?
Ngayon may ongoing po. May ongoing ngayon.
Nandun, tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
May
Oh, well, anyway, But ang katotohanan, under specification, yung dike dahil nasa bakal, tapos nakita mo kung pag hahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa meron kami mga diver na sinisid dun sa ilalim at nakita talaga very manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi magandang trabaho, talagang bibigay. Kaya bumigay na nga. Kaya kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap dahil ipapakita natin ito, what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko maisip.
Yung dredging pa dapat.
Tapos, eto pa, lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito. Kasama sa kontrata yun. Walang na desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na, nandoon din sa record na may desiltation doon. Nakita nyo ba? Eh, ang babaw na, natubuan na ng yung lupa, natubuan na ng halaman. Ganong katagal sila <laughs> hindi nagdi-desilt. Pero sa record nakalagay, desilted. <laughs> Nagulat ako eh. Sabi, yung gitna ng ilog, may tumutubo na
May isla na nga sa
Kaya may isla na.
may isla na sa gitna.
Ah, dyan sa may Sapang Bayan.
Ayun o.
Ay, nako.
Papatawag po ba natin, Pangulo, yung St. Timothy?
No. Lahat ng kasama doon sa tapos ite-trace natin saan nanggaling itong mga programang ito, saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa ano ang